What's up, mga tropa? Scooter Kid ulit. Check nyo tong Honda XRM 110 crankcase cover. Lumang crankcase cover, umangas na ulit. Bangis oh. Antique silver ang kulay, ginamitan natin yan ng Samurai Paint truck bed. Kung gusto nyong malaman kung paano gumamit ng Samurai Paint na truck bed, panoorin mo yung buong video, tropa. At ito yung Honda XRM 110 natin na crankcase cover, mga tropa. Left and right to. Marami na siyang paint chips at marami na rin mga corrosions. Kaya ang ginawa natin, in-strip to metal natin yan gamit ang paint remover. Sa mga nagtatanong, Strip Sol yung brand na ginagamit ko. At nag-wet sanding din tayo gamit ang 600 na liha, mga tropa, para sure ball na makinis yung crankcase cover natin. At pagkatapos, nilinis natin mabuti. Sinabon ko yan mga tatlong beses, mga tropa, para sure ball na wala maiiwan na mga langis sa kanya. Dahil baliwala ang lahat ng gagawin natin dito kung may langis yung pipinturahan natin dahil hindi kakapit. Kahit na anong brand na pintura pa yung gamitin mo dyan, hindi yan kakapit kung may langis. At ngayon, ito ang gagamitin natin. 2K08 Undercarriage Epoxy, 2K07 Truck Bed. Black ang kulay nito, mga tropa. Alright, tara na, bugahan na natin. At bago pala tayo magbuga, mga tropa, kailangan natin i-activate tong 2K08 natin na undercarriage epoxy. So, ang pag-activate nito, mga tropa, ganito lang, ano, yung red cap, medyo matigas yan, mga tropa. Hindi mo nga yan mapipindot dahil hindi pa yan activated. So, ang kailangan natin gawin, ipupush lang natin to. So, ganito lang ang ginagawa ko. Kapag ka nag-pop na at kumikilos na itong red cap, napipindot na, naglalaro na siya, ibig sabihin, na-release na yung hardener. So, ang kailangan mo na lang gawin, i-shake yan ng mabuti. Shake mo ng mga ilang minuto, mga tropa, para siguradong halong-halo. Alright. So, ngayon, ready na to, mga tropa, no? So, ang gagamitin kong nozzle, yung round o yung pointed para mas maganda. Since na maliit lang yung bubugahan natin, mas maganda yung pointed. At ngayon magbubuga na tayo ng 2K08 undercarriage epoxy, mga tropa. So ito yung magsisilbing primer ng truck bed natin. At ito ang tamang procedure o tamang pagbuga ng 2K08. Dapat ang distansya nito, mga tropa, isa't kalahating ruler. So medyo malayo ah. Ibig sabihin, hindi to katulad ng mga ordinaryong pintura na ginagamit natin, ordinaryong samurai, pwedeng itutok. Ito naman, dapat medyo malayo siya. So ang kailangan dito, mga tropa, dalawang layers. At ito ang tip. Sa unang layer, isa't kalahating ruler ang distansya. Doon sa pangalawang layer, dapat medyo malayo pa ng kaunti para ma-achieve mo yung textured paint or yung truck bed na itsura. So, importante yan mga tropa, yung distansya. Kasi pagka inilapit mo yan mga tropa, mapa-flat yan. Hindi mo ma-achieve yung truck bed na finish. At ulit, ipapaalala ko lang sa inyo, yung mga 2K series, once activated, kailangan gamitin yan within 4 hours. So, I suggest, kung meron pa kayong ibang pipinturahan, ilatag nyo na, ibasta nyo na, na sa ganon, ma-maximize nyo yung paggamit nito. At pagkatapos natin magbuga ng dalawang layers ng 2K08 undercarriage epoxy, ito na itsura niya mga tropa. So, dapat ganito itsura ng project nyo ha. Pag tinignan nyo, yung pintura nyo, textured paint dapat. So, ayan na yan mga tropa. 2K08, ito na yung magsisilbing primer natin. Patutuyuin natin itong mabuti. Pagkatapos, bubugahan na natin ng 2K07 na truck bed. At habang nagpapatuyo, i-activate na natin itong 2K07 truck bed black natin. So, ganun ulit mga tropa, no? Ang pag-activate nito, itong red cap, matigas, dahil hindi pa siya activated, ang gagawin natin, ipupush lang natin to. So, once na nag-pop at naglalaro na yung red cap, yun na yung sign na na-release na yung hardener natin. So, wala ka nang ibang gagawin, i-shake mong mabuti yan mga tropa. Shake mo ng mga ilang minuto, mas matagal, mas okay, para sure ball na halong-halo siya. Alright, at ipapaalam ko din sa inyo na ang truck bed merong tatlong kulay. Meron niyang black, silver, at saka yung white. So itong gagamitin natin, black. So tuyo na yung 2K08 natin mga tropa. At ngayon mag-a-apply na tayo ng 2K07 truck bed black. So ganun ulit ang procedure mga tropa. Same lang nung ginawa natin sa 2K08. Dapat ang distansya sa unang coat o unang layer, isa't kalahating ruler. Sa second layer naman, medyo malayo ng kaunti, dalawa at kalahating ruler. Nasa ganon, makuha nyo at ma-achieve natin yung tamang texture ng truck bed natin. After natin magbuga ng dalawang layers, eto na siya mga tropa. Eto na yung Samurai Paint Truck Bed Finish. Tignan mo naman ang angas mga tropa. Apakaganda! Ang ganda ng textured paint niya. So ibig sabihin, nakuha natin yung tamang proseso. Kaya naging maganda yung resulta nung pagbuga natin. At ngayon naman, gawin natin antique silver yung pinakakulay nito mga tropa. So gagamit tayo, paintbrush, at saka itong sparkling silver na 391701. Ang technique na tawag dito mga tropa, dry brush technique. So ibig sabihin, Yung brush nyo, pag dinutdot nyo to doon sa pintura, halos wala namang laman. Kaya nga dry brush technique ang tawag natin dito. So parang pinapahapyawan nyo lang, ano? Alam mo yung para ka nagme-make up? Ganun lang yan, mga tropa. Parang pinapahagingan mo lang ng bahagya itong textured paint natin. Nang sa ganon, yung magkakaroon ng kulay ng silver, yung nasa ibabaw lang. Di ba textured paint yan? Merong malalim, merong nasa ibabaw. So ganon, ang nakukulayan lang ng silver, yung mga nasa ibabaw. So dapat, matyaga ka dito, mga tropa. Hindi po pwede rito yung mainipin. So ayan, mga tropa, halos patapos na tayo dito sa ating antique silver na kulay, ano. Nagmukha na siyang antique silver gamit yung dry brush technique natin. Alright, mga tropa, tapos na tayo. So tignan nyo mabuti itong ginawa natin na Samurai truck bed, tapos antique silver yung kulay niya. So tignan mo mabuti, mga tropa, nagkaroon na siya ng dalawang kulay, di ba? So yung silver, siya yung nasa ibabaw ng textured paint at naiwan yung kulay black sa ilalim. Kaya naging antique silver na yung kulay niya. So ganun lang kadali gumamit ng dry brush technique. So sana, meron ulit kayo nakuhang kaalaman. Sana nakakuha kayo ng konting idea kung paano gumamit ng Samurai Truck Bed at kung paano gumawa ng antique silver gamit ang dry brush technique. So papano? Kita-kits ulit next video, mga tropa. Maraming maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. Kita-kits next video. Ride safe palagi. Peace!